Pepsi! Kita na Pepsi na. Morning mga buddy, good morning. Time check muna. 6 o'clock. It's already truck ban. But I have extension until 8 o'clock. Dito tayo dadaan sa ano, tawag dito Baladiya. Baladiya Tariq. Ito yun, dito tinatapon lahat ng mga dumi, mga tae ng mga Saudi. Ginagawa ng pataba, ginagawa ng mga ano, mga plastic na beer na tube. Dito ni-recycling yung ano, mga tae. Kita mo yan, oh. Palagay ko mga 100 hectares to. Ito yung Baladiya Tariq. Pag dumaan ka dito mga buddy, ganun mo yung ilong mo kasi mabaho talaga. Dito lang ako dumaan kasi malapit lang. Kasi pag doon ka dumaan, napakalayo. Daanan mo pa yung exit na, exit, ano ba yan? Exit 20, 22, ganyan, 19, layo. Samantala ito, paglabos, exit 16 lang agad. So, malapit lang. Ano yan? Kita niyo yan, oh? Us, mga tae yan na iniimbak. Tapos pinapadry, ginagawang pataba, tapos ni-recycle. Ni-recycle nila. Ginawa ng mga ano rakan, mga foam. Tsaka ginawa ng mga pipe, yung plastic na pipe, tsaka may ano rin, may bakal rin. Ganito sila. Ganito yung tae dito, ni-recycling nila. Ginagawa ng ano.
Kita mo yan, no? Napakalaki ng ano dito, ng basurahan. Yung mga ibang lahi, dito rin mamasura. Paggabi sila kumukuha kasi huhulihin sila ng pulis eh. Diyan lang sila dumaan sa kanal. Kasi may burnal dito sa ilalim eh. Ito yung mga sadlayan ng mga ibang lahi dito. Ito yung mga market ng mga baladiya. Pwede kayo kumain dito at kapihan. Pero yun nga, may masangsang yung kasi malapit lang sa baladiya. Anong problema nito? Bugbugin ko kaya ang driver nito ah. Drinkable water. Ito ang sinasabi na maliit na lang ang oras ko. Kasi truck ban. Tulog, tulog na, Junior. Tulog, tulog na, Junior. Kay may pulis, Junior. Just already 6 o'clock. The time is finished.
Tulog, tulog na, Junior. Kay truck ban na gayod, di ta magpagara-gara. Lisod na, mahirap na, truck ban na. Tulog na tayo until 9 o'clock. Tama ba yun?